Ang mangkukulam sa bundok ng Sierra Madre. Sa paanan ng Sierra Madre, may isang baryo na kung tawagin ay San Luntian. Tahimik, malamig, at napapalibutan ng mga punong kahoy. Ngunit sa gitna ng kagubatan, may bahagi ng bundok na itinuturing ng mga taga roon bilang bawal puntahan. Ang mga matatanda ay nagbabala.
Huwag kayong aakyat sa gilid ng bundok kapag lumubog na ang araw, doon naninirahan ang mangkukulam.
Ayon sa mga alamat, ang mangkukulam ay si Aling Sabel, isang matandang babae na minsang tinulungan ng mga ninuno ng baryo. Ngunit matapos siyang akusahan ng mga tao na pumatay ng isang bata gamit ang kulam, itinaboy siya sa bundok. Mula noon, walang sino man ang naglakas loob na lapitan ang kanyang tirahan, isang lumang kubong tinatakpan ng mga baging at nakatago sa ulap ng hamog. Dumating sa baryo ang mga dayong magtotroso, wala silang pakialam sa mga babala ng matatanda. Ang gusto lang nila ay ang mga punong matitigas na magandang gawing tabla at uling. Sa gitna ng kagubatan, nakarating sila sa lugar na tinatawag na Dako ni Sabel. Doon nila sinimulang putulin ang mga punong kahoy. Habang humahampas ang palakol sa puno, may narinig silang kakaibang tinig mula sa hangin, parang bulong pero galit.
Tumigil kayo. Itigil niyo ang pagwasak sa tahanan ko.
Ngunit nagkatawan-tawa lamang ang mga lalaki. Guni-guni lang yan! Hanggang sa isa-isang nasira ang kanilang mga gamit. Ang palakol ay nabali, ang lagari ay biglang natanggal ang mga ngipin, at ang isang lalaki ay napasigaw.
May humawak sa binti ko.
Ang gabi ng kababalaghan kinagabihan, bumalik sila sa baryo, nanginginig at pawis na pawis. Pero hindi doon nagtapos ang kababalaghan. Habang natutulog sila, isa-isa silang nagising sa kakaibang ingay sa bubong. Parang may kalmot at yabag ng paa. Nang sumilip ang isa, may nakita siyang itim na ibon na may pulang mga mata at tinig na parang boses ng babae. Kinabukasan, tatlo sa kanila ang hindi na nagising. Ang kanilang katawan ay nangingitim at sa dibdib nila ay may bakas ng maliit na kamay. Tila sinusunog ng apoy. Ang katotohanan dahil sa takot, tumakbo ang isa pang natirang manggagawa at humingi ng tulong sa mga matatanda sa baryo. Isinalaysay niya ang lahat ng nakita. Dinala siya ng mga matatanda sa isang matandang albularyo, si Mang Lirio, na nagsabing,
Hindi sila pinatay ng karaniwang kulam, ginantihan sila ng espiritu ng kagubatan, ng mangkukulam na si Sabel. Pinatay siya noon ng mga tao, pero hindi namatay ang kanyang kaluluwa. Ginawa siyang tagapagtanggol ng bundok ng Sierra Madre. Ang huling babala mula noon, walang nangahas magputol ng puno sa bahaging iyon ng Sierra Madre. Sa tuwing may bagyo, madalas makita ng mga taga-baryo ang liwanag na luntian sa tuktok ng bundok. Anyo ni Aling Sabel, naglalakad sa pagitan ng mga ulap at ulan, tanga ng mahiwagang tungkod, at kung minsan, kapag may maglalakas loob pa ring sumira sa kagubatan, naririnig pa rin ang bulong ng hangin. Ang bundok ay buhay.
Pagkalipas ng ilang buwan mula nang mangyari ang kababalaghan sa mga magtotroso, muli na namang umalingawngaw sa buong baryo ng San Luntian ang mga sigaw ng takot. May mga nawawalang tao tuwing gabi, mga batang hindi na nakauuwi, mga kalabaw na natatagpuang walang laman ang katawan, at mga punong biglang natutuyo sa isang gabi lang. Ang mga matatanda ay muling nagpaalala.
Huwag kayong lalabas kapag hating gabi, lalo na kapag naririnig ang bulong ng hangin. Yan si Sabel nagagalit na naman.
Hindi totoo ang mga iyan. Gawa-gawa lang ng matatanda para takutin ang kabataan.
Isang gabi, sa kagustuhang patunayan na hindi totoo si Sabel, pinangunahan niya ang ilang tanod para akyatin ang bundok. Dala nila ang mga flashlight, itak, at mga dasal na pilit nilang inuusal. Habang paakyat, biglang lumamig ang hangin. Tumigil ang lahat ng kuliglig at ang liwanag ng buwan ay tila nalunod sa dilim. Isa sa mga tanod ang bumulong.
Kap, parang may humihinga sa likod natin.
Paglingon nila, walang tao, pero may bakas ng paa sa putik, mga yapak na baligtad ang direksyon. Ang itim na anino pagdating nila sa gitna ng kagubatan, natagpuan nila ang isang lumang kubo na tila itinayo pa noong unang panahon. Nakaawang ang pinto at mula sa loob ay lumalabas ang amoy ng bulok na laman. Sa loob ng kubo, may mga bote ng langis, tuyong halaman at mga alon ng itim na usok. Sa gitna may upuang yari sa ugat ng puno. At sa ibabaw nito, nakaupo ang isang nilalang na may mahabang buhok, balat na parang abo at mga matang pula sa dilim.
Matagal na akong natutulog. Bakit ninyo ako ginising?
Nabitiwan ng mga tanod ang kanilang mga itak nang magsimulang manginig ang lupa. Ang mga ugat ng puno'y gumapang mula sa lupa, hinila ang mga paa ng mga tao at binalot sila hanggang sa hindi na makagalaw.
Ang bundok ay umiiyak, kaya ngayon, kayo ang kanyang luha.
Isang sigaw ang umalingawngaw sa buong Sierra Madre. Isa-isa, ang mga tanod ay bumulwak ang dugo mula sa kanilang mga mata. Si Kapitan Armin naman ay hindi namatay, bagkus ginawang bantay ni Sabel, isang nilalang na walang mukha, gumagala sa kagubatan sa tuwing may ulan, nagbabantay laban sa sinumang sisira sa gubat. Ang gabi ng mga sigaw simula noon, tuwing may bagyong dumarating, may maririnig na mga sigaw mula sa bundok. Sinasabing iyon ang mga tinig ng mga magtotroso at tanod na kinuha ni Sabel habang siya ay naglalakad sa dilim. Ang mga batang taga-baryo ay minsan nakakarinig ng bulong sa hangin kapag gabi.
Huwag mong sirain ang gubat, baka ako ang sumundo sa'yo.
At kung titingnan mo ang bundok ng Sierra Madre sa ilalim ng kidlat, makikita mo ang itim na aninong naglalakad sa pagitan ng mga puno, may mahabang buhok at mga matang pula. Pagkalipas ng ilang taon, nanatiling tahimik at mailap ang bundok ng Sierra Madre. Walang naglalakas loob na umakyat at kahit ang mga ibon ay tila iniiwasan ng hangin sa itaas. Ngunit sa paanan ng bundok, may isang batang babae na nagngangalang Lira, 16 na taong gulang, anak ng isa sa mga nawawalang tanod noon. Lumaki siyang puno ng katanungan.
Totoo ba talaga si Isabel? At bakit galit siya sa mga tao?
Isang gabi nang marinig niyang muling may nawawalang baka sa baryo, nagpasya si Lira na akyatin ang bundok. Bitbit niya ang lampara ng kanyang ama at isang sako ng mga punlang itatanim. Ang paglalakbay habang paakyat siya, napansin niyang tila sinusundan siya ng mga mata mula sa dilim. Ang hangin ay malamig, ngunit may mga tinig na bumubulong.
Bakit ka umaakyat, bata? Hindi ka na bababa.
Ngunit matatag si Lira.
Hindi ako natatakot. Hindi ako aakyat para sirain. Aakyat ako para humingi ng tawad.
Pagdating niya sa tuktok, natagpuan niya ang lumang kubo ni Sabel, ngayoy napalibutan ng mga ugat at lumot. Ang lampara niya ay biglang namatay. Sa gitna ng dilim sumiklab ang berdeng liwanag at muling nagpakita si Sabel, ang mangkukulam ng bundok.
Bakit mo ako ginising muli?
Lumuhod si Lira, umiiyak.
Hindi ko alam kung anong galit ang dinadala mo, ngunit gusto kong magbago ang lahat. Kami na ngayon ang magbabantay sa bundok. Kami na ang magpapanumbalik ng nawala mong tahanan.
Sandaling natahimik ang paligid. Naramdaman ni Lira ang pag-ikot ng hangin, ang pag-iyak ng mga puno. Si Sabel ay tila natigilan at unti-unting nag-iba ang anyo mula sa nakakatakot na nilalang tungo sa isang magandang diwata na may buhok na kulay berde at mga matang tila nilalaro ng liwanag ng araw.
Matagal kong hinintay ang isang pusong handang umunawa. Kung ganon, ibinibigay ko na sa iyo ang tungkulin ko.
Mula sa mga ugat ng lupa ay tumubo ang libu-libong punla.
Ang mga tuyong sanga ay nagkaroon ng dahon. Ang mga hayop ay bumalik sa gubat at ang mga ilog ay muling kumislap. Si Isabel ay unti-unting naglaho sa liwanag. Iniwan si Lira na may hawak na lumang tungkod, tanda ng kanyang bagong tungkulin bilang tagapangalaga ng Sierra Madre. Mula noon, naging masagana ang baryo ng San Luntian. Tinuruan ni Lira ang mga tao na magtanim, maglinis, at huwag abusuhin ang kagubatan. Tuwing dumarating ang bagyo, tila may kalasag na hindi nababali. Ang bundok ay laging nakatayo, matatag at tahimik. At sa tuwing may kumikidlat sa tuktok ng bundok, makikita ng mga taga-baryo ang isang liwanag na berde sa ulap. Anyo ni Isabel at Lira magkasamang nagbabantay sa kabundukan. Ang bundok ay buhay, at ngayon may pusong nagmamahal sa kanya. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwentong alamat, mga kwentong pambata na may aral at mga kababalaghan, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang i-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.